Sa videong ito, ipinapakita ang halimbawa ng mga bagay na maaaring ituro sa mga bata upang matutuhan nila ang pag-unawa sa pagkakaroon ng kaibigan. Sa pamamagitan nito, mabibigyan sila ng tamang impormasyon at gabay sa wastong paraan ng pagkakaroon ng kaibigan upang malinang ang pagiging totoo sa sarili. Paano nga ba makitungo sa kaibigan? Siya si Ana. Kaibigan niya sina Fe, Ellie at Luz. Masaya silang naglalaro araw-araw. Nagbibigayan sila sa lahat ng oras. Tinutulungan nila ang isa't isa. Magalang sila sa lahat ng tao. Iba-iba ang kanilang ugali at katangian. Pero lahat sila ay mababait na bata. Marunong silang makisama sa isa't isa. Iniiwasan nila ang mag-away. Pinapakinggan nila ang kwento ng bawat isa. Magkaiba man ang pamilyang kanilang pinagmulan, mahal at tanggap nila ang isa't isa. Maraming salamat. Mag-like, mag-subscribe at abangan ang susunod na video.